Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pag-aasawa? Itinakda ng Diyos na ang pag-aasawa ay para sa lalaki at babae lamang, hindi para sa magkaparehong kasarian. Ang pag-aasawa ay hindi parang kaning isusubo na iluluwa kapag napaso. Kaya kapag may asawa ka na, ay hindi mo siya pwedeng hiwalayan ng basta-basta dahil ang sino mang pinagsama ng Diyos ay hindi maaaring paghiwalayin ng tao. Maaari lamang maghiwalay ang mag-asawa kapag ang isa sa kanila ay nangalunya at pwede lang silang magpakasal muli sa iba kapag ang isa ay yumao na. Any other reason maliban dito ay pagkakasala ng pangangalunya. Tandaan, hanggat hindi ka pakasal sa isang tao ay hindi mo pa siya asawa. At alam nating ang sinumang nagnanasa sa hindi niya asawa ay nagkakasala ng adultery. Kapag nakikipagtalik ka naman sa hindi mo asawa, ay nagkakasala ka ng fornication. At ang sinumang adulterer at fornicator ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kung inaakala mo na wala namang legal marriage sa Biblia, ay aralin mo muna ang ibig sabihin ng betrothed at espoused na tinutukoy sa verses na ito dahil hindi automatic na asawa mo agad ang isang taong nakakasex mo. Kahit pa sabihin mo nagmamahalan naman kayo. Ang iyong asawa o dating asawa dito sa lupa ay hindi mo na asawa pagdating sa langit. Dahil sa muling pagkabuhay, ang mga tao'y hindi na mag-aasawa, kundi sila'y magiging tulad ng mga anghel sa langit na hindi na kailangan pang mag-asawa.
Ano ang nasusulat sa Biblia patungkol sa sex? Ang sex ay dinisenyo ng Diyos upang ang mga tao ay magparami at punuin ang daigdig. Ito ay sagrado at tangi ang mag-asawang lalaki at babae lamang ang dapat na gumagawa nito. Sad to say, ay binaboy po ni Satanas ang pagiging sagrado ng sex. At ang mga ito ang halimbawa ng sexual acts na sinful ayon sa Biblia. Una sa listahan ay ang anumang sex ng magpartner na hindi kasal. Ikalawa, ang pakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae. Ikatlo, ang sodomy o anal sex, whether sa babae o lalaki ito gagawin. Ikaapat, ang pakikipagtalik sa kapamilya o malapit na kamag-anak. Ikalima, ang pakikipagtalik habang may regla ang babae. Ikaanim, ang anumang hindi natural sex acts gaya ng panonood ng porno, paggamit ng sex toys, group sex, rape, pagiging sadista, pakikipagtalik sa bata, pakikipagtalik sa bangkay, pakikipagtalik sa hayop, at iba pang uri ng kalaswaan. Para sa mga nagtatanong kung kasalanan ba ang oral sex, ay wala pong eksaktong verse para rito sa Biblia. Para sa ilan, ang oral sex ay kasalanan at maihahalin tulad sa sodomy dahil hindi ito natural. Para naman sa ilan, ang oral sex ay foreplay lamang. Anyway, kung labag ang oral sex sa inyong konsensya, ay mas mabuting huwag niyo na lamang itong gawin.
Ano ba ang pakahulugan ng Biblia sa Diyos-Diyosan? Basahin natin sa Deuteronomio chapter four verse sixteen to nineteen. Ang sabi dito, huwag kayong gagawa ng anumang larawan upang sambahin, maging kawangis ng tao, hayop sa ibabaw ng lupa, ibon, ng anumang gumagapang o anumang isda. Huwag ninyong sambahin ang araw, buwan, bituin o alinmang bagay sa kalawakan na nilalang ng Diyos para sa tao. Hindi ba't ang mga rebultong ito ay kawangis ng tao? At hindi naman ito ang tunay na itsura ng ating Panginoong Hesus. Hindi mo ba alam na ang Diyos ay mapanibughuin? At hindi niya ibabahagi ang kaluwalhatian at papuri sa anumang larawang inukit ng kamay. Sigurado akong hindi ito ang unang beses na may nagsabi sa iyo nito. Pero kung ipipilit mo pa rin ang iyong gusto na taliwas sa utos ng Diyos, ay paniguradong pagsisisihan mo ito. At alam na po ng Diyos na sadyang may mga taong matitigas ang ulo. Sa katunayan, ayon sa Pahayag chapter nine verse twenty to twenty-one, ang natira sa sangkatauhan na hindi namatay sa mga salot ay hindi nagsisi. Hindi sila tumalikod ni tumigil man sa pagsamba sa mga demonyo at sa mga Diyos-Diyosang ginawa ng kanilang kamay, mga larawang ginto, pilak, tanso, bato at kahoy na di nakikita, nakakarinig o nakakalakad man. Ipagpapalit mo ba ang kaluluwa mo para sa mga rebultong ito? Gising kapatid! Hindi ito ang Diyos! Kasalanan ba ang pag-inom ng alak? Alam nating lahat na ang mga maglalasing ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Pero what if kung umiinom ka lang ng alak pero hindi naman naglalasing? At hindi ba't ang ating Panginoong Hesus mismo ay uminom din ng alak? In fact, ang pinakaunang himala pa nga na ginawa niya ay ang gawing alak ang tubig. Una sa lahat, hindi po kasalanan ang pag-inom ng alak. Pero ang tanong, sigurado ka ba na hindi ka nga nalalasing kada drinking session? Ikalawa, walang sino man ang maaaring ikumpara ang kanyang sarili sa Panginoong Hesus dahil siya ay Diyos at hindi kailanman nagkasala. Kaya lang po siya uminom ay para maging kaibigan ang mga makasalanan at maituro sa kanila ang daan sa kaligtasan. Ganyan din ba ang ginagawa mo kapag nakikipag-inuman ka sa iyong barkada? Actually, hindi naman po alak ang issue dito dahil ang alak in small amounts ay gamot din. Ang issue dito ay ang self-control ng taong umiinom nito at kung ano ang kanyang ginagawa kapag nakainom. Kaya nga kapag ang isang tao ay lango sa alak, ay nagagawa niyang manakit, mang-rape o pumatay dahil nawawala siya sa kanyang tamang pag-iisip. So kung alam mo sa iyong sarili na mahina ang iyong self-control at madali kang matukso na gumawa ng kasalanan, hindi ba't mas mabuting iwasan mo na lang ang alak kaysa makagawa ka ng mabigat na kasalanan at mapahamak?
Dapat ba tayong makiselebrate sa mga tradisyon ng mundong ito? Alam nyo bang hindi naman talaga dapat January one ang New Year? Dahil mula March one ay binago ito ng Imperyong Romano upang parangalan si Janus, ang Diyos-Diyosa ng mga bagong simula at pagbabago. Kaya kung mapapansin nyo, ang January ay hango mula sa pangalang Janus at taon-taon tuwing January one, ang mga paganong Romano ay nagdiriwang sa pamamagitan ng pagsasalo-salo at pagsusuot ng kulay pula sa paniniwalang ito ay magdadala ng swerte, kalusugan at kasaganahan. Nagbibigayan din sila ng mga regalo at nangangako magiging mas mabuti sa isa't isa. Ngayong alam mo na ang mga paganong pinagmulan ng ating mga pinagdiriwang na kapistahan, makikiselebrate ka pa rin ba? Tingin mo ba ay nakakalugod sa Diyos ang mga ganitong gawain? Tandaan, hindi tayo dapat makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong isipan upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Kasalanan ba ang pagiging bakla o tomboy? Walang taong ipinanganak na bakla o tomboy. Ito po ay panunukso lamang sa atin ni Satanas. At habang hindi pa huli ang lahat ay pagsisihan mo ito at tanggapin kung paano ka nilikha ng ating Diyos. Dahil ang mga nakikiapid, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Siguro ay sasabihin mo, bakit naman naging kasalanan ang pagtatalik sa kapwa lalaki o kapwa babae? Nagmamahalan lang naman kami. Mga kapatid, banal po ang templo ng Diyos at tayo ang templong iyon. Tanging lalaki at babae lamang po ang pwedeng mag-asawa at sila ay magiging iisang laman. Kaya kapag makikipagtalik ka sa hindi mo asawa, ay nadudungisan mo ang templo ng Diyos. Ipagpapalit mo ba ang iyong kaluluwa para sa panandaliang ligaya? Mamuhay ka sa espiritu at malalabanan mo ang mga pagnanasa ng laman. At kung talagang nananampalataya ka sa Panginoong Hesus, ay pagsisisihan mo at tatalikuran ang iyong mga kasalanan. Dahil kapag paulit-ulit ka pa rin sa paggawa ng kasalanan, ay parang ipinapako mo siyang muli sa krus. Mahal po tayong lahat ng Diyos, ngunit huwag po nating abusuhin ang kanyang kagandahang loob. At gaya ng alibughang anak, kailangan po nating tanggapin na tayo ay nagkasala at magsisi at magbalik loob sa ating Diyos Ama na nasa langit. Dapat ba tayong makiselebrate sa mga tradisyon ng mundong ito? Napansin mo ba na kapag Valentine's Day ay laging may chocolates, roses at Cupid? Alam mo bang ito ay galing rin sa paganong tradisyon ng mga Romano na tinatawag na Lupercalia? Taon-taon mula February thirteen hanggang fifteen, ang mga paganong Romano ay naglalasing at naghubad. At ang mga lalaki ay hinagupit ang mga babae gamit ang balat ng mga kambing na kanilang pinatay sa paniniwalang sila ay magiging fertile dahil dito. Bakit kambing?
Dahil ang Lupercalia ay ipinagdiriwang para sa Diyos-Diyosang si Pan. Si Pan ay kalahating tao at kalahating kambing na kilala sa kanyang husay sa pagtatalik. Di kalaunan, ang kapistahang ito ay tinawag na Valentine's Day ni Pope Gelasius the First bilang pagkilala di umano kay Saint Valentine, isang paring Romano na nagkakasal ng lihim sa mga magkasintahan upang makaiwas ang mga lalaki na maipadala sa giyera. At kalaunan ay nag-evolve ang kapistahang ito sa pagbibigay ng chocolate at roses. Dahil ang chocolate ay isang aphrodisiac o pampagana sa sex. Gayon din naman ang rosas na traditional symbol for love and desire. Dahil ang langis mula rito ay pampataas rin ng sex drive. Si Cupid naman o Eros ay anak ng Diyos-Diyosang si Venus o Aphrodite, at ang mga paganong Romano noon ay naniniwalang ang mga palaso raw ni Cupido ay kayang paibigin ang sinumang matamaan nito.
Dapat ba tayong makiselebrate sa mga tradisyon ng mundong ito? Napansin mo ba na kapag Easter ay laging may Easter eggs at Easter bunny? Ano naman ang kinalaman ng mga ito sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus? Ang salitang Easter ay hango mula sa pangalang Eostre, ang fertility goddess ng mga pagano, at ang rabbit ang kanyang animal symbol dahil ang mga rabbit ay mabilis magparami. Tingin nyo ba ang mga pagdiriwang na hango mula sa mga paganong tradisyon ay kinalulugod ng Diyos? Tandaan, hindi natin maaaring tuyain ang Diyos at alam niya kung ang Panginoong Hesus ba talaga ang laman ng iyong puso o kung nakikiayon ka lang sa tradisyon ng mundong ito. At hindi ba't utos niya mismo sa atin ay alalahanin ang kanyang kamatayan hanggang sa kanyang muling pagparito? At ito ay sa pamamagitan ng pagkain ng banal na hapunan.
Ano ang Millennial Reign of Christ? Basahin natin sa Pahayag chapter twenty verse four. At nakakita ako ng mga trono at ang mga nakaupo doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang mga kaluluwa ng mga taong pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Jesus at sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw, ni sa larawan nito, ni tumanggap man ng tatak ng halimaw sa kanilang noo o kamay. Sila'y nabuhay at nagharing kasama ni Kristo sa loob ng sanlibong taon. Ito ang tinatawag nilang Millennium o Millennial Reign of Christ dahil literal na isang libong taon lamang daw maghahari ang Panginoong Hesukristo matapos ang kanyang pagbabalik. Ngunit kapag nagbabasa tayo ng isang aklat, hindi ba't dapat muna nating basahin ang pinakaunang pahina? At sa pinakaunang berso ng Revelation ay sinasabi dito na signified ang aklat na ito. At pag sinabing signified, the meaning or idea expressed by a sign is distinct from the physical form in which it is expressed. Kaya't hindi ito literal na isang libong taon lamang dahil ang ating Panginoong Hesus ay ang Alpha at ang Omega at siya ay naghahari magpakailanman sa kanyang trono kasama ang ating Diyos Ama sa langit. Ang millennium ay symbolic lamang dahil ito na ang New Testament Church Age. Ang tawag sa katuruang ito ay amillennialism sapagkat hindi literal na isang libong taon ang paghahari ng Panginoong Hesukristo sa kanyang pagbabalik.
Bakit maraming Kristiyano ang hindi maliligtas? Alam nating lahat na hindi lahat ng tumatawag kay Jesus bilang Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit. Kahit pa sila ay nagpropesiya sa kanyang pangalan, nagpalayas ng mga demonyo, at gumawa ng mga kamanghamanghang himala. Bakit? Dahil hindi nila ginawa ang kalooban ng ating Ama sa langit. Ang mga Kristiyanong ito ay sinasamba lamang ang Diyos sa kanilang mga bibig. At imbis na unahin nila ang Diyos at tulungan ang kanilang kapwa, ang laging laman ng kanilang isip ay kung paano sila yayaman at ang kanilang mga katawan ay laging naghahanap ng sex kahit hindi pa sila kasal. Tandaan, ang daan tungo sa kaligtasan ay makitid lamang at dapat nating itakwil ang ating mga sarili at maging handang dumanas ng mga paghihirap, maging ng kamatayan kapag ang Mark of the Beast ay fully implemented na. Kaya huwag tayong maging kampante na tayo ay ligtas na at gamitin natin ang ating natitirang oras upang ayusin ang ating buhay at upang maging kapaki-pakinabang tayong mga lingkod ng Diyos. Pagsikapan natin ang sarili nating kaligtasan ng may takot sa Diyos at lagi nating sikaping mamuhay ng walang kapintasan at walang bahid dungis sapagkat dumating na ang oras ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. At kung kakaunting Kristiyano lamang ang maliligtas, e paano pa kaya ang mga hindi Kristiyano?
Bakit ang daming relihiyon sa mundo? Ang lahat ba ng ito ay daan sa kaligtasan? Para sa mga Hudyo, Muslim at Iglesia ni Cristo, si Jesus raw ay isang tao lamang o propeta ng Diyos. Para sa mga saksi ni Jehovah, si Jesus raw ay si Miguel Arcangel bago siya bumaba dito sa lupa. Para sa mga Mormon, si Jesus raw ay isang nilikhang nilalang gaya ni Lucifer at sila daw ay magkapatid. Para sa mga New Agers, si Jesus raw ay isa lamang sa mga Ascended Masters gaya ni na Buddha, Krishna at iba pa. Sa dami ng paniniwalang ito, alin kaya dito ang totoo? At paano tayo makasisiguro na Kristyanismo nga ang tunay na relihiyon? Ito lang ang masasabi ko, let God be true, but every man a liar. Dahil ang lahat ng kasinungalingan ay gagawin ni Satanas upang malinlang tayo at hindi maligtas. At sa dinami-rami ng mga relihiyon sa mundo, hindi ba't Kristyanismo ang siyang matatagpuan sa lahat ng mga bansa? At kung titignan nyo ang lahat ng mga religious leader sa mundo, tanging ang Panginoong Hesus lamang ang nabuhay muli mula sa mga patay, at siya lamang ang nasa kanang kamay ng Diyos. Pero bakit napakaraming sekta ng Kristyanismo? Tandaan, ang orihinal ay laging maraming counterfeit, kaya sadya po talaga ni Satanas na dumami ang sekta ng Kristyanismo upang ang mga tao ay maguluhan. Kaya imbis na relihiyon ang iyong mahalin, ay mahalin mo ang Diyos at iyong kapwa. Dahil wala sa relihiyon ang kaligtasan, kundi nasa Panginoong Hesukristo lamang.
Pitong salitang hindi mo dapat banggitin. Ang huli nagbibigay ng karapatang legal kay Satanas. Malakas ang kapangyarihan ng mga salita. Hindi lang sila nakakasakit, maaari rin silang magbukas ng pintuan sa kadiliman. Narito ang pitong salitang gustong-gusto ni Satanas marinig. Hindi ko kaya. Sumusuko ka na kahit hindi pa nagsisimula ang laban. Pero ayon sa Filipos apat, labintatlo, lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo. Galit ako. Ang galit ay lason sa kaluluwa. Isang Juan dalawa, labing isa. Ang napopoot ay lumalakad sa kadiliman. Isinumpa ako. Kapag sinabi mong isinumpa ka, inaanyayahan mong mapasailalim sa tanikala. Pero ayon sa Galatia tatlo, labintatlo, pinalaya tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautusan. Wala nang pakialam ang Diyos. Kasinungalingan ito ng kaaway. Isa Pedro lima siyete. Ibigay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo. Huli na ang lahat. Kahit ang magnanakaw sa krus ay nakatagpo ng awa, ang biyaya ay nagsasalita hanggang sa huling hininga. Hindi ko siya mapapatawad. Ang hindi pagpapatawad ay bitag. Mateo anim, labinlima. Bakit tinakpan ng bato ang libingan ni Jesus? Ang pagtatakip ng bato sa libingan ay hindi lamang tanda ng katapusan ng buhay ni Jesus, kundi nagpapakita rin ng kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. Kahit na sinelyuhan ang libingan, tinalo ni Jesus ang kamatayan at naigulong ang bato. Daan. Walang hadlang na masyadong malaki para sa Diyos. May kapangyarihan siyang pagtagumpayan ang bawat balakid, kahit ang kamatayan mismo.
Bakit dapat nating pahalagahan ang Biblia? Ang Lumang Tipan ay isinulat ng mga tapat na propeta ng Diyos. Ang Bagong Tipan naman ay isinulat ng mga tapat na apostol ng ating Panginoong Hesus. Silang lahat ay namatay bilang martir para lamang makarating sa atin ang magandang balita. Ang kanilang mga sinulat ay inipon ng mga naunang Kristiyano at mano-manong kinopya upang maipamahagi sa iba't ibang mga lahi. At ang mga libo-libong manuscripts na ito ay masusing siniyasat ng mga pantas sa ilalim ng gabay ng Diyos para malaman kung aling mga aklat ang kanon o dapat maisama sa Biblia. Kaya ang mga aklat ng Lumang Tipan at Bagong Tipan ay matagal na pong na-establish at nagagamit ng mga Kristiyano bago pa man ang Council of Nicaea ng Simbahang Katoliko. Ang kinumpay lamang po ng Simbahang Katoliko ay ang kanilang sariling bersyon ng Biblia na may kasamang apokripa at ito ay nasa wikang Latin na ilan lamang ang nakakaintindi. Noon ay mga pari lamang ang pwedeng magbasa ng Biblia at ang sino mang lumabag dito ay hinatulan bilang erehe at ipinapatay. Noong sixteen oh four ay kinomisyon ni King James ang mga pinakamagagaling na translators upang isalin muli ang buong Biblia mula sa original Hebrew at Greek manuscripts.
At noong sixteen eleven ay matagumpay na nailimbag ang King James Bible. At hanggang sa ngayon ay ito pa rin ang pinakaginagamit na salin ng Biblia sa buong mundo at ang tinuturing na authorized version of the Bible. Ang mga bagong salin na meron tayo ngayon ay nagsulputan lamang nitong nineteen hundreds.